God.
Hello, Pokwang.
Hmm, ano po, kumusta ang pagbabalik sa Music Box?
Oo.
Ay, music box pala to.
<laughs>
God, syempre, exciting.
Kayo daw pong special guest magka-cut ng ribbon.
Exciting ito, ah.
Mhm.
Ay, Romel, nakakatuwa ito. Ay, mamo! Ayan, di ba? Ang pagbabalik.
Mhm.
Powered by the library. Ganon.
Yes.
Oh, sige.
Magpe-perform ka mamaya?
Ay, ano, ah, tawag dito.
Bisita lang.
Bisita, ano, bisita iglesia lang.
Magmamahal na araw.
Magmamahal na araw na mga bakla kayo. Mamo, congratulations! Ayan. The original. Oh my God. Mag-picture muna tayo, ma. Andiyan kasama ko si Maymay. Alam mo naman ako mag-drive eh, di ba? Ganda ni Popo.
Picture po.
Wala ito. Diyos ko, masyado.
Oh, grabe. Bagong gising ba to?
Picture natin dalawa.
Pahawa!
Sa tayo.
Uy! Ganda. Di ba walang kasing?
Isa pa,
Laser.
Interview na tayo.
isa pa.
Ha?
Liza.
Interview na tayo.
Oo nga.
Bago mag-ingay.
Picture mga
Sino?
Ate.
Ay, talaga? Ayan. Dapat lang, no? Kung makapag, ano siya sa akin, masingit mo to, mama nga.
Interview na
Oo. Bago mag-interview.
Kasi
Oo, dapat. Dapat.
Pa-interview na rin namin si Miss Pokwang habang tahimik pa, 'di ba?
Maiksi lang, maiksi.
Maikli lang po.
Ito na, interview na.
Ano po ang memories niyo sa sa Music Box before?
Mara marami akong memories dito, Diyos ko, Mariosep.
Diyan nagsushow yan, no, sa kalye.
Yan. Yan, yan, nakita mo yung island dyan, kumakanta ako dyan. Sasakay ako ng taxi, iikot akong ganun, eksakto, tapos na yung kanta.
<laughs> Talaga po?
Oo, eksakto, eksakto.
<laughs> Ano po
Tapos, kakain kami doon sa may food court. After dito, kakain kami sa
Yes.
Ah, ah.
food court. Mamo, may kinakain, kinakain doon.
Dampa-dampa.
Meron pa dito, isa dito.
Oo, mga paluto din kineso. Yung si Chat Caballo, nasa na yan?
Darating.
Ah, darating.
Mga anong taon to, Mamang?
Ah, two thousand two.
Okay, from that
Yan.
Mga ilang years?
hanggang ilang years?
Before kang sumali sa contest 'no?
Two years. Two, ah, two thousand four ako sumali eh. So, two years yan. Tapos, wala, tatambay kami dyan, kakain. Ta ta pagod ka na nga, kapapatawa. Pagdating ng tawa ka pa rin ng tawa.
<laughs>
Tapos si Chocolate, sumalangit nawa.
Ah, kasama niyo po that time.
Ah, original dito.
Dumadalaw yan dito. Nasa ano na siya nun, mamo, sa, ma- sa Punchline Love Line na siya noong mga panahon na yun.
Sa
Dumadalaw yan dito. Pagkatapos, magsasabunutan kami dito. Akala talaga ng mga tao nag-aaway kami. As in, nagmumurahan kami dyan. Yung ginaganyan ko siya sa may... O, akala talaga humihinto yung mga kotse. Hoy, awatin nyo! Ganun, ganun. Hindi nila alam.
nagsushow kayo.
Nagsoshow.
Acting-acting namin yung pak! Tapos,
So yun yung way niyo ng pagkuha ng customer.
So, ikaw ang may kasalanan ng pagkawasak ng mukha niya.
ay, hindi ako. Inborn yun. Huwag kayo
Nakakamiss tuloy ito.
Huwag kayo nagbibintang.
Kaya masasabi niyo pong ano, napakalaki ng, ah, naging parte o bahagi ng Music Box sa
Kontribusyon.
Sa buhay
career mo.
Ay, siyempre, siyempre, di ba?
mo.
Kung saan ako ngayon, nandun, ah, di ba?
Nahasa.
Hindi pwedeng hindi mawala yun. In every interview, in every ano, sinasabi ko naman talaga, Music Box ako nagmula. At uh, inalagaan naman din ako ng Music Box. At saka, maswerte ako, dalawa nag-alaga at nagmahal sa akin, di ba? Library tsaka Music Box. Sa mga shows ko, nandiyan si Mamu, di ba? Yung mga successful namin na Pokwang, yung For the Love, For the Boat, lahat yan, di ba?
Mhm.
Napakaswerte ko na alagaan ako ng dalawang legend. Yeah, di ba?
Mm. Na
Yes. Ng ano?
Nung time na yon?
Noon, kita noon dito sa music.
Dito? Naku, eto na nga. Meron kami tinatawag na mga underneath your clothes. <laughs> O, kailangan magaling ka mag-underneath.
Oo.
Di ba? Parang, eh kasi akala nga nila dati, bakla ako.
Kasi bawal manghingi.
Ang ganda ng legs ng baklang to.
Ah.
So, tas natutuwa sila sa akin. Nung nalaman nila may anak pala ako, ayan, lumalaki yung underneath your clothes.
Ah.
Oh, bigyan mo, bigyan mo si ano, si Direk Mac Alejandre,
Ah, si Mac,
Oo,
suki namin dito
matambay.
suki yan, suki.
yan. Diyos ko Maria.
Talagang nung araw pa, nineteen eighty.
Oo.
Sila Deo and sila Linda.
Yes, sila Deo, sila Enrico Flores.
Oh, ayan, ayan. Sila, sila Leo Katigbak. Yan.
Kasi malapit sa A B S eh, sa
Correct.
Oh, sila, ano, si Jeff Remigio.
Tabala.
Yan, mga tambay yan.
Ricky Lee nga.
Oh, yes. Tapos, natutuwa kay Direk Mac kasi lagi niyang inaabutan ng pera si May. Hindi pa si May nun eh.
Ah.
Tapos, nung artista na ako, pinuntahan ko si Direk, nabalita ko may shooting sa Antipolo, pinuntahan ko. Direk, eto inaabutan mo ng pera, abutan mo ulit.
<laughs> Dalaga na.
<laughs> Kapal ang mukha mo po. Ah, di ba? Ah?
Ikaw na nag-aabot.
Direk.
Ngayon, ikaw na daw nag-aabot.
Ikaw na lang nag-aabot?
Ay!
Ah, kayo talaga.
Chinese New Year!
Mamo, eh na, oh.
Pachoy.
Eh, Gcash, mamo.
Meron yan. May ang pawak ko.
Ah! Diyos ko, may, may paampaw naman pala.
Pero an anong anong masasabi mo na ikaw yung special guest ni Mamu para mag-cut ng ribbon sa relaunch?
Naku, hindi ko nga rin alam.
<laughs>
Baka wala na naman, baka busy lahat. <laughs>
Kaya dapat yung dalawa ni Arnel nasa, nasa Abu Dhabi sila.
Hindi. Hindi. Siyempre, ano, I love Mamu, di ba? I love Mamu, I love Music Box.
Sinong naabutan mo nun na nag- nag-host na dito? Nung ikaw?
Dito, sila Beauty, si
Ah,
Sila Joel O.
Beauty, sila Emma,
ah Joel O.
Ah, si M.
ah, marami, marami kami niyan, sila Chuck Caballo, si Dan Josh, ayan.
Ah, yun, yun. Ah, si Dan Josh. Si Dan Josh.
Tapos, ah, sino pa ba? Siyempre si Inang Sumalangit Nawa.
Sunny Pink.
Why do you think dapat puntahan ulit ng mga tao itong music box?
Yes! Oo, para talagang ano lang tayo, di ba?
Kasi original to eh.
Kumbaga, pagpag tayo ng mga lungkot, di ba? Tawa na tayo ng tawa lang masaya.
Expect din po ba namin kayo magsho-show minsan dito?
Yes, of course.
Oo.
Siguro si Mamo pa ba?
Anong ta anong mga taon anong mga taon po nung nagpe-perform po kayo?
Music box pa ba? Ah, basta ano, nung mga panahon ng dinosaur. <laughs> Eh, ano, two thousand two.
two thousand four. Ay, two thousand two, sabi niya.
two thousand two. Two years, two years.
Ah, kasi nag-ano ka na.
Diyos ko, alam mo, unang punta ko dito si Sunny Queen kasi nang nagiinom dito.
Nandyan lang sa iba, oo. Sa,
Nagiinom dyan. Tapos, parang, sige, Eric, Eric Nicolas. Sige, Eric.
ah, si Eric?
Tignan ko, isalang mo yung babaeng yan. Babae ba yan?
Ah.
Salang naman ako. Gusto ko siya. Gusto ko siya. Gusto ko yan.
Eh, wala si Boss Wawi, wala. Nasa Hong Kong.
Wawi de Diyos.
Tumawag. Ay, Wawi! May babaeng bakla dito, ah. Gusto ko to, ah. Gusto ko to, ha? Oh. Oh, start ka na.
Pasok. <laughs>
Pox, Pokwang talaga yung gamit mo nung time na yun, pangalan.
Oo, yun na. Sa tingin mo,
Sino nagbigay ng pok?
Ah,
kasi may mga kaibigan, mga bakla sa Japan-Japan days.
Mariete.
Ah, talaga nga talaga.
Mga anak-anakan kong tukmil.
Hmm.
Pero mamang aware ka na merong cartoon character na Pokwang sa funny comics nung araw.
Ah, yes. Yes. Ah, yung lagi nagkakandirit.
Nung araw. Oo, at saka ano, talagang kaloka din.
Ah, sige ka.
Diba? Bagay ba, Christine, sa ganito?
<laughs> Or Bea?
Maricor?
Or Be or Bea?
Bea daw, Bea.
Ba't parang inspired ka ngayon, Pokwang? Meron bang ano, special someone na ulit?
In love ka ba? Ay!
Wala, wala, wala.
Wala?
Sa Valentine's wala
Paano yung Valentine's mo?
Valentine's
Ang Valentine's
kang plans mo?
ngayon, paano na?
ko, all by myself ulit.
What?
Ay.
Ah, kasama yung dalawang anak.
Sanay naman ako sa all by myself.
Si Mark.
All by myself at saka ano,
Dalawang anak.
Wala ba nagpapa...
finger, finger licking.
Ay! Wala ba nagpapahaging?
Beken pa din.
Wala ba nagpapahaging?
Oo nga.
Wala ba
Ayan na.
Pero pero
lumiligaw-ligaw, ganon?
Meron, ah, pero pag pinapakita ko yung mga monthly amortizations ko, binablock ako.
Aw. <laughs>
Yu yun na ba ang re requirement mo sa susunod dapat
Bongga.
Oo, ano
tanggapin niya 'tong mga, ah, babayaran, yung mga financially stable.
Oo, dapat, no? Ano, ako na naman gagastos? Tangina naman. <laughs>
Foreigner na naman ba?
Ay, hindi, hindi, hindi.
Ayaw mo na?
Ayaw mo na?
Hindi, ibig sabihin, kahit anong lahi, kahit anong kulay, basta yung, basta yung budhi, maganda.
Napasok. Okey, basta kaya mo. Ay!
Ay!
Ay! Ah a alam mo ba na after mo yung sa ginawa mo, yung mga babae na medyo hindi sila happy sa married life nila, ikaw naging
Ay!
I know.
inspirasyon at lalaban na sila.
Gusto niyo bang makita yung mga me- direct message?
Sige nga. Ah, D D M ka?
Ang dami nagda-direct message sa akin.
Oh, saying?
Saying na maraming salamat, ikaw yung naging boses namin.
Na?
Nagbukas na.
Kasi you know why? Kasi natatakot silang maglabas dahil nga na-judge agad.
Yes.
Kagaya ng ginagawa sa akin, di ba? Judge ako, blah, blah, blah. Hindi po ako bitter, I'm a fighter. Di ba?
Yes, correct.
Iba po yung bitter sa fighter. Siyempre may pinaglalaban ako. Now, nakakatuwa kasi itong mga kapwa ko single mom, mga kapwa ko babae na talaga namang, Diyos ko dahil, ipopost ko yung mga ano ha, wait lang.
Oh.
Hintayin muna natin makasakay sa aeroplano.
Oo, oo.
<laughs>
Soon na ba 'to, soon na ba?
Malapit, malapit na, nagliligpit na eh. So, eto na nga. Ipopost ko lahat. Pero syempre, yan, tatago natin yung kanilang mga ano. Diyos ko, day! Halos mapuno na po yung ano ko sa dami ng mga nagpapasalamat sa akin.
Oh, good.
Na, tapos sasabihin nyo, bitter. Sasabihin nyo, kung nakikita nyo lang, ipopost ko anyways.
May mas magandang nangyari kasi mas marami kang natulungan kahit na sa
Yeah. Yes.
Inspired.
pinagdaanan
Meron pa ako, kapwa ko artista, ayoko na lang sabihin.
Ay!
Ay, ano paano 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 ka niya sin
May pinagdaanan na for, foreigner din yung
Blind item ito.
Item.
ano.
Ay, ganun din.
Foreigner.
Paano niya sinabi sa'yo?
Oo.
Anong anong he anong inspiration?
Nag, ah, nag-open siya sa akin na nagkataon na naging guest namin siya. Sabi niya, Mamang, Sabing gano'n, ah, "Pwede ko bang mahingi yung number ng lawyer mo? Kasi blah, blah, yung ganito ko, ganyan.
May ganun.
Gusto ko na rin talagang mapakeme." Hindi, nag-promise ako hindi ko siya ano, pero eh, sige.
Yes. Oo.
'Di ba?
Makatulong naman.
Oo.
Impact na
Ang dami ay yung siguro yung lawyer ko ngayon litong-lito na sa dami ng tumatawag sa kanya.
<laughs>
'Di ba?
Mapatulong.
Dami kasi na natatakot sila na naja-judge sila, 'di ba?
Yes, yes.
Ako kasi wala akong pakialam 'day.
Oo.
Judge kayo diyan, 'di naman kayo book.
Yes, yes.
'Di ba? Go lang ng
Pero totally naka-move on ka na ba sa Yes.
Sa tingin mo?
Hindi, ano, from you.
Oo, kitang-kita.
Ah, 'di ba? Hindi, mas lalo na pagka ano talaga, sabi ko sa inyo, pagka nakaalis na.
Oo. 'Pag na-deport, ah.
Mahirap ba yung proseso? Mahirap ba yung proseso nung habang nilalakaran mo yung
Celeb Medyo mahirap, siyempre iniisip ko yung tawag dito, yung, ah, yung anak ko, 'di ba?
anak?
Pero sabi ko, ah, na wala pa naman sa tamang edad si Malia para anuhin din. Malalaman't malalaman din, ako mismo magsasabi, huwag niyo akong pangunahan.
Ay.
May mga may mga ano diyan, eh, na paano yung gano'n, yung ganyan, paano sige hindi naman problema.
Correct.
Problemahin niyo yung mga bill niyong kuryente.
Oo, tama naman.
'Di ba? Hindi niyo poproblema a anak ko yun, ako yung bahala mag-ano dun.
Oo.
Problemahin niyo yung mga buhay-buhay niyo. Baka malay niyo yung mga anak niyo diyan may may mga hinaharap na palang problema. Inuuna niyo problema ko, unahin niyo problema ng mga anak niyo. Mamaya may mga pinagdadaanan na pala yung mga anak niyo, wala kayong kaalam-alam. Oo, tapos sasabihin, "Artista ka, eh, natural, open ka yung"
Ano
Oh.
oo, pero hindi kayo entitled na anuhin lahat, pakialaman.
Oo.
ano na lang pong learning experience niyo dun sa nangyari?
Naku, ang learning experience ko diyan.
And what can you what can you ins say dun sa mga babae?
Oo.
Yung moral of the story.
Ano ma-advice mo?
Story, the moral of the sto
Ang moral of the story, 'di ba? Diyos ko, mahalin mo muna yung sarili mo, 'di ba? Tapos ano lang, kumbaga control mo, dapat hindi dapat yung buhos ka, give I give my all, 'wag gano'n.
Lahat.
Ah, 'wag Mariah Carey.
Yes.
Oo, 'wag kang mag-Mariah Carey, 'wag gano'n, 'wag gano'n. Kailangan magtipid si Milka rin. 'Di ba 'no? Oo, magtipid si Milka para sa sarili mo, para kung ano man mangyari hindi masakit, 'di ba?
Oh.
Paano mo inaano si Malia about
Wala, di man di man naghahanap.
Ay, hindi. Hindi niya talaga hinahanap.
That's the problem 'pag wala kang na-invest na emosyon.
Sige.
Ah.
Kamusta na po si Malia? Papasok na ba sa showbiz?
Malaki na.
Ay, nasa dugo naman niya, halata naman.
Oo.
Nasa
Model?
May mga kumukuha na po ba? May mga nag-i-inquire na sa inyo kung
Meron
May mga
pwedeng
mga Red Horse, San Mig Light.
endorsement na nga, eh. <laughs>
Aga, ah.
<laughs>
Pokwang, ano ma-advice mo sa mga bagong stand-up ngayon para maging kagaya mo yung longevity talagang
Cal- calendar girl.
Oo.
bongga?
Ay, mahalin niyo lang ang trabaho ninyo, eh, makisama ng maayos, 'di ba? Huwag kayong pasaway. Kasi nung araw may mga mga pasaway, mga pasaway 'no? Pagka ano, medyo nakilala na yung pangalan, lalaki agad ang ulo, 'wag muna, ha?
Si Mamo si Pokwang po ba hindi pasaway dati?
Ay hindi.
Wow! <laughs>
Ay.
Oo.
Oh, nice.
On yan, on time. Tapos siyempre pagka ano, ah, anong tawag dito, mag-aral ng mga bagong keme, ganyan. Tapos huwag kayong maging madamot sa mga baguhan.
Support-support din kasi iisang pangalan ng dala nyo, di ba? Magtulungan kayo. Tapos wag masyadong maano sa mga underneath your clothes.
Mm.
<laughs>
Eh, 'di ba nakatulong yun?
Ano, hindi, ibig sabihin, may iba kasi.
Wag wag
Oh, oh, ay, may mga nagtatago ng mga, oh, uy, three thousand ang binigay, pero wag ka.
Garapal.
May Ay!
Ah,
Kilala ko yan.
May withholding na.
Itago sa pangalan. <laughs> Tago sa pangalan.
May ganun pala.
Tag.
Ma'am, what to expect pa sa career niyo ngayon? Ano pong i-expect pa namin after yung movie, 'di
Beginning of the year.
Diyos ko po, meron tayong mga, ah, may mga, may entry tayo sa Cannes, no?
ba? Wow.
Eh, may mga ma, Becky and Badette na part two.
Ah, may sequel?
Ay, wow, oo, oo.
Well, tapos yung Slay Zone, may possible din po siyang open siya for part two eh. Yung Slay Zone, naka-open siya. And then, syempre mga shows abroad, meron din po tayong local and ah, sa, sa G M A, TiktoClock.
Yun, speaking of
Teleserye po ba, wala? Teleserye show?
Ah, may Bonggambilya with Dongyan.
speaking of TiktoClock, a- aakyat na raw kayo sa twelve noon.
Ah, kasali kayo?
Magno-noon time na ba daw?
twelve floor?
twelve noon! Kayo na ang ano.
The time slot?
Ah,
Parang may clamor yata para
Oo, may
ah, talaga ba?
magka oo.
club.
Ako hindi ko alam yan.
Yes.
Wala, kayo, kayo nagsasabi niyan.
Nabalitaan lang namin.
Wala kaming alam dyan.
Oo.
Eh, lumutang na yung kwento.
Basta kami, kung saan kami dala ng management, alam naman po nila silang may ano dyan, dun lang po kami.
What if?
Yan.
Okey.
Pero masaya po kami sa TikTok lang.
Okey.
So, magiging part kayo ng Dongyan ano po, sitcom?
Yes, ah, nag, umi-air na kami every Saturday, six six fifteen.
Oh.
Every Saturday.
Wala ka man na nakabangga noon sa Music Box 'no?
Sa,
Nag, ah
wala.
Marami, lamesa.
Oh,
<laughs> Lamesa. <laughs>
Si ano, si Ate Gay, nag-away kami niyan.
Ayan na.
Oo. Kasi pinagtripan nila ako. Hindi mo away na ano.
Oh.
Pinagtripan nila.
Oh.
Si Chato ba yun?
Nadine.
Diyos ko, pinagtripan na. Ang sarap-sarap ng tulog ko.
Oh.
Nag-ingay na nag-ingay. Nag-away kami doon. Okay naman. Wala naman yun.
Naayos din.
O, mga away, ano lang yan. Stand-up comedian.
<laughs> Ah, paki-invite na lang sila.
Okey.
Mommy Poks, paki-invite na lang sila to visit yung bagong ano.
Ayan. Ayan, ayan, ayan na. Hello, eto na po. Gusto nyo lang na maging masaya, di ba? Tawanan ng problema, narito po ang Music Box. Punta na po kayo dito sa Timog, yan ha. Siyempre, powered by TheLibrary. Gora na kayo, gora na.
Thank you, ma.